What's up guys? Welcome back to Igorota Heart Vlog.
Ano kayang nangyari dyan? Hindi namin alam.
Kanina lang nung naglalaro kami dyan sa playground sa baba ng building, biglang may narinig po kaming parang something sounds na umano.
Biglang may nagkabulunan na nagsitakbuhan ng sa area.
Tapos yung mga guard dito, nagsitakbuhan po sila na para silang natataranta, tumitingin po dito sa banda.
Ano kayang nangyari doon? Parang yung may ano dyan, may sumabog.
Nung tumingin ako, ayan po ang bumungad, may malakas na maitim na usok kanina.
Kanina, nagsitakbuhan. Hindi namin alam kung anong nangyari dito.
Kaya, pero hindi ko nakuhanan ng video yun sa una.
Kanina, makapal ang mga usok.
Dito sa banda dyan, marami talagang na-aaksidente dyan na nagkakabanggahan motor at saka sasakyan o kaya motor, lalo dyan sa may tulay.
Ano yung What? Yan, anong ibon yun? Yung white?
Siguro iniisip ko rin siguro killer highway din ito talaga kasi madalas na may nagkakabanggahan dyan. Lalo pag tag-ulan siguro madulas ang daan. Ngayon lang, pero ngayon lang nangyari ito na nagkabanggaan yung motor at saka sasakyan na ganyan umapoy. Siguro malakas ang impact ng pagkabangga nila kaya yung motor tumilapon daw dyan banda. Mula sa taas hanggang dyan sa baba ng ano, dyan sa baba. Mag-ingat-ingat po tayong lahat, mga kapatid, lalo pag tag-ulan, lalo pag madalas may madulas dyan.